Nagbukas ang pelikula sa isang kagubatan kung saan umuuwi ang isang matandang lalaki pagkatapos mangisda. Nakatagpo siya ng isang malaking itlog sa lupa sa kahabaan ng daan at lumapit upang tingnan ito. Biglang isang sumisitsit na tunog ang maririnig mula sa lugar nang kunin niya ito. Nang lumingon ang lalaki, isang napakalaking T-Rex ang nakatayo sa likuran niya. Ang dinosaur ay walang pakialam na sinalubong ng matandang lalaki habang sila ay nagpapalitan ng hindi mapakali na tingin. Nakatanggap siya ng isang malakas, galit na galit na dagundong bilang tugon. Ang eksena ay mabilis na umuusad ng 5 taon, at ipinakita sa amin ang isang laboratorio na nasa malalim na kagubatan, kung saan ang ilang mga siyentipiko ay nagsasagawa ng pagsasaliksik sa isang buwaya. Lumalabas na sinusubukan nilang pagsamahin ang DNA ng parehong uri ng mga nilalang upang makabuo ng bagong lahi ng dinosaur. Habang ito ay nangyayari, si Richard, ang nangungunang siyentipiko, ay pumasok sa lab at binigyan ng buwaya ng serum na iniksyon na ginagawa itong agresibo. Ang mga siyentipiko ay pinilit na pakalmahin ito habang nagsisimula itong mawala sa kamay. Si Richard ay medyo bigo dito dahil siya ay nagsisikap na gumawa ng isang dinosaur sa loob ng maraming taon, ngunit ang kanyang mga pagsisikap ay hindi naging epektibo. Ihihinto ang kanyang pagpopondo kung hindi siya makakatuklas ng solusyon ng mabilis. Sa susunod na eksena, bumisita ang ilang estudyante sa middle school sa isang museo, kung saan nakita nila ang mga fossil at buto ng dinosaur. Si Chris, isang batang mag-aaral na interesado sa mga dinosaur, ay nagtatanong kung ang alinman sa kanilang mga ninuno ay nabubuhay pa habang tinatalakay ng guro ang pagkalipot. Tumugon ang instruktor sa pamamagitan ng pagbanggit sa mga buwaya, palaka, at ibon bilang malalayong kamag-anak. Iniisip ni Chris na marahil ay isang napakalaking dinosaur ang buhay pa pagkatapos marinig ito, ngunit lahat ng kanyang mga kaklase ay pinagtatawanan siya, maliban sa kanyang mga kaibigan na sina John at Carrie. Pagkatapos ng paglalakbay sa museo, habang pauwi si Chris kasama ang kanyang mga kaibigan, napansin niya ang isang tindahan na tinatawag na World of Wonders. Pumasok siya sa tindahan dahil curious siya dito. Nakatagpo niya ang may-ari sa loob, nakahawig ng matandang lalaki mula sa pagbubukas ng pelikula. Ang matandang lalaki sa una ay ipinapalagay na si Chris ay isang tipikal na bata at pinayuhan siyang pumunta dahil walang mga laruan para sa kanya. Ngunit ang tindero ay naglabas ng ilang mga antigo kapag ang aming anak ay humiling na makakita ng isang bagay na lubhang kakaiba at kaakit-akit. Kinikilig si Chris dito, pero hinahangad pa rin niya ang espesyal. Sa wakas ay nakagawa ang matanda ng isang nakalak na kahon pagkatapos ng ilang oras na pagtingin, na nagsasabing may dalang mahalagang bagay.
Bukod pa rito, ipinakikita niyang hindi siya interesado sa pagbabayad at kailangan lang ng salita ni Chris na pananatilihing ligtas ang kahon. Pagkatapos, nakarating si Chris sa bahay, pumasok sa kanyang silid, at palihim na binuksan ang kahon. Ang parehong malaking itlog sa simula ng pelikula ang nahanap niya. Pagkatapos ay tumitingin si Chris ng ilang web video na nagpapakita kung paano mapisa ang itlog. Kinukolekta niya ang mga kinakailangang detalye, lumilikha ng perpektong kapaligiran, at tinatakpan ang itlog ng isang kumot bago umalis para sa tanghalian kasama ang kanyang mga magulang. Sa kalaunan ay bumalik siya sa kanyang silid, kung saan sabik siyang naghihintay na mapisa ang itlog. Sa loob lamang ng ilang minuto, lumilitaw ang mga bitak sa itlog, at isang cute na maliit na dinosaur ang lumabas mula sa loob. Laking gulat ni Chris dahil akala niya wala na ang mga dinosaur. Ang maliit na bagay ay nagiging takot kapag sinubukan niyang hawakan ito at gumawa ng kaguluhan sa loob ng silid. Sa daan, sinisira nito ang lahat bago nagtago sa ilalim ng kama. May plano si Chris na akitin ang dinosaur sa lugar na iyon. Sa harap ng kama, naglalagay siya ng ilang gummy bear candies. Ang dinosaur sa una ay walang pakialam ngunit kalaunan ay naengganyo ng masarap na amoy, na pansamantalang umuusbong mula sa pinagtataguan nito. Malumanay na sinabi ni Chris sa dinosaur na wala siyang masamang intensyon. Nagsisimulang magtiwala sa kanya ang dinosaur habang hinahaplos niya ang ulo nito at nagsimulang masayang tuklasin ang kalawakan. Tumakbo ito papunta sa reading desk ni Chris at nagsimulang kumagat sa kanyang mga notebook. Matagumpay na naalis ng aming anak ang notepad sa bibig ng dinosaur at nangakong bibigyan ang hayop ng ilang masustansyang pagkain. Hindi nagtagal, nakita ni Chris na medyo lumaki ang dinosaur nang bumalik siya mula sa kusina. Gayunpaman, pinapakain niya ito at binigyan ng pangalang Albert, pagkatapos ng paborito niyang siyentipiko. Pagkatapos nito, naglalaro sila ng bola saglit. Maya-maya, dali-daling itinago ni Chris si Albert at nagkunwaring matutulog na siya nang huminto ang ina ni Chris para tingnan kung ano ang lagay niya. Bagamat nagtataka, ang kanyang ina ay tuluyang umalis sa kanyang silid. Kinabukasan, pumunta si Chris sa paaralan kasama si Albert, at sinamahan din siya ng kanyang mga kaibigan, sina John at Carrie. Habang sinusubukan ni Chris na itago si Albert, ang dinosaur ay may iba pang mga ideya. Palihim itong lumabas mula sa likuran ni Chris at hinarap ang kanyang mga kaibigan. Nang unang makatagpo nina John at Carrie ang dinosaur, sila ay natakot at nagsimulang magtanong. Napilitan si Chris na sabihin ang kamanghamanghang kwento kung paano siya bumili ng itlog mula sa isang tindahan at ginawa itong dinosaur. Habang patuloy na nag-uusap ang tatlo, napansin nilang lumaki na naman si Albert. Nagpasya si Chris na dalhin si Albert sa tindahan ng matanda at hindi na pumasok sa paaralan para sa araw na iyon. Sa kasamaang palad, natuklasan niya na nagbago ang pangalan ng tindahan nang makarating siya doon. Sa kasalukuyan, isang matandang babae na nagsasabing nagtatrabaho siya ng mag-isa ang nagpapatakbo nito.
Si Chris, na naguguluhan, ay nagtanong tungkol sa matandang lalaki, at ang babae ay sumagot na siya ang kanyang yumaong asawa. 5 taon na ang nakalilipas, misteryosong namatay siya, na walang tiyak na dahilan ng kamatayan. Pinili ni Chris na dalhin si Albert sa museum ng dinosaur para matuto pa tungkol dito dahil naguguluhan siya. Pagdating nila, nilapitan niya ang receptionist at hiniling na kausapin ang manager. Bilang tugon, hiniling niya sa kanya na maghintay ng ilang sandali at galugarin ang museo hanggang sa dumating ang manager ng museo. Si Richard, ang punong siyentipiko, sa kalaunan ay nagpakita sa museo. Siya ay darating upang mangalap ng mas maraming fossil sample kung saan kukuha ng dinosaur DNA para sa kanyang pagsisiyasat. Umalis si Albert mula sa kanyang bag at nagsimulang lumukso sa paligid ng mga fossil ng dinosaur na nakadisplay habang si Chris ay abala sa paggalugad. Walang kaguluhan dahil nang makita ng isang usyosong babae at ng kanyang ina si Albert, pinaniniwalaan nilang isa itong artificial dinosaur. Gayunpaman, nakita ni Richard si Albert sa pamamagitan ng isang CCTV camera at nagmamadaling makuha siya para sa pagsasaliksik. Ang dinosaur ay tumatakbo sa paligid ng museo, na humahantong sa isang habulan. Sa huli ay nakuha ni Chris si Albert, na pagkatapos ay ibinalik siya sa kanyang bag. Sa kasamaang palad, nang malapit nang umalis si Chris, sinundan siya ni Richard at tinanong siya tungkol sa nilalaman ng bag. Tumakas si Chris nang hindi nagbibigay ng paliwanag dahil sa desperasyon na protektahan ang kanyang bagong kakilala. Habang nasa daan, habang tumitindi ang gutom ni Albert, pumunta si Chris sa supermarket para bilhan siya ng pagkain. Nakalulungkot, nakita ng isang aso sa loob ng tindahan si Albert at sinimulan siyang habulin. Naguguluhan ang dinosaur at biglang tumakbo palabas ng tindahan, nagdulot ng kaguluhan. Sa huli ay nagawa niyang makalayo at magtago sa trunk ng kotse. Maya-maya, bumalik at umalis ang may-ari ng sasakyan, na hindi alam na nasa loob si Albert. Nalaman ito ni Chris sa tamang oras ngunit hindi niya maabutan ang sasakyan. Nang makauwi ang may-ari ng sasakyan, nakita niya si Albert, na lumaki ng husto. Kinain na pala niya ang lahat ng pagkain na nakalagay sa trunk ng sasakyan. Binaril siya ng takot na takot na may-ari matapos siyang mapagkamalang halimaw, ngunit nakatakas si Albert. Pagkalipas ng ilang oras, ipinaalam ng lalaki sa pulisya ang tungkol sa dinosaur sa pamamagitan ng telepono. Mabilis na nahuli nila si Albert dahil napagkamalan nilang isang malaking reptilya. Pagkatapos ay nakikipag-ugnayan sila kay Richard, ang lokal na espesyalista sa mga reptilya. Nakita ni Chris ang pag-aresto ng mga pulis sa kanyang kaibigan at nagpasya na samahan sila sa istasyon ng pulisya. Sa susunod na eksena, narating niya ang istasyon at natagpuan si Albert sa isang hawla, nakapansin-pansing mas malaki na ngayon. Nakatagpo niya ang isang matandang lalaki na halos kamukha ng lalaking nagbigay sa kanya ng itlog habang iniisip niya kung paano tutulungan ang kanyang kaibigan.
Ipinaliwanag ni Chris ang sitwasyon sa lalaki nang tanungin niya kung ano ang pakay niya rito. Nakapagtataka, nag-alok ang matandang lalaki na tumulong at iminungkahi na dalhin niya si Albert sa isang mas malaking lugar, tulad ng kagubatan. Sumasang-ayon si Chris na sundin ang kanyang mga mungkahi ngunit hindi sigurado kung paano magpapatuloy. Maya-maya, dumating si Richard at ang kanyang grupo at inihatid si Albert sa kanilang sasakyan. Bumalik ang tingin ni Albert kay Chris habang paalis sila na may malungkot na ekspresyon sa mukha. Pagkaalis nila, bumalik ang matandang lalaki na may dalang two-seater buggy car at pinapasok si Chris. Magkasama, ginagawa nila ang pinakakakaibang paglalakbay sa lab. Napansin siya ng ama ni Chris sa daan ngunit itinuring ito bilang isang maling akala. Bago dalhin si Albert sa loob ng lab, binigyan ni Richard ng speech of accomplishment ang kanyang staff. Samantala, si Chris at ang matanda ay gumagamit ng nitro boosters para mas mabilis na makarating sa lab, ngunit natuklasan nilang walang preno ang kotse. Pinipili nilang gumamit ng anchor rope sa pagsisikap na pigilan ito, ngunit nakalimutan nilang isecure ang dulong linya patungo sa kotse. Sa makatuwid, ang diskarte ay hindi matagumpay. Sa wakas ay huminto ang sasakyan nang mabangga ito ng matandang lalaki sa isang puno. Dumating ang dalawa sa lab, na binabantayan ng maraming security guard. Pinayuhan ng matandang lalaki si Chris na hanapin si Albert habang inililihis niya ang mga security personnel. Pagkatapos ay lumapit siya sa kanila at nagsimulang kumilos na parang gumagawa ng mahika. Pumasok si Chris sa lab na hindi napansin at lumingon sa paligid para hanapin si Albert. Pagkatapos ng kaunting pagtingin sa paligid, kalaunan ay nakita niyang nakakulong si Albert sa isang hawla. Bigla siyang nagmukhang kasing laki ng isang fully grown dinosaur. Dalawang gwardya ang lumitaw ng wala sa oras at nagsimulang salakayin si Chris. Gayunpaman, lumilitaw din ang matandang lalaki ng wala sa oras at agad na ginawang walang magawa ang mga gwardya. Pagkatapos ay pinakawalan ni Chris si Albert nang nakawin niya ang susi mula sa isang patay na gwardya. Ang punong siyentipiko at ang kanyang pangkat ay napapalibutan pa rin sila kapag nagsisikap silang tumakas sa gusali. Sa labis na pagkadismaya ni Richard, natakot ang mga gwardya sa napakalaking laki ni Albert at tumanggi silang ikulong ang tatlo, sa kabila ng kanyang utos na gawin nila ito. Sa madaling salita, ayaw nilang lapitan siya. Sinabihan ni Richard ang kanyang mga kasamahan na huwag matakot sa dinosaur matapos itong pagmasdan. Ngunit kasabay nito, malakas na umungol si Albert at tumakas sa gubat kasama si Chris at ang matanda. Hinahabol sila ni Richard at ng kanyang koponan habang may dalang mga baril sa pagsisikap na makuha ang dinosaur para magamit sa mga eksperimento at pag-aaral. Dinala ng matandang lalaki sina Chris at Albert sa isang kuweba sa sandaling narating na nila ang pinakamakapal na bahagi ng gubat upang makahanap ng kaligtasan. Si Chris ay sinisigawan ng punong siyentipiko na nag-aalok sa kanya ng pera kapalit ng pagsusumite ni Albert.
Gayunpaman, tumanggi kaagad ang aming anak, na nagsasabi na may tungkulin siyang alagaan si Albert. Si Chris ay kasalukuyang kinukumbinsi ng matanda na si Albert ay maaaring magkaroon ng masayang buhay sa kagubatan. Iminungkahi niya na iwan siya dito. Unang tinutulan ni Chris ang pagpapaalis sa kanyang kasama, ngunit pagkatapos na pag-isipan ito, naunawaan niya ang kahalagahan ng natural na tirahan sa pag-iral ni Albert at masungit na pumayag. Pagkatapos ay nagpaalam siya sa dinosaur habang ipinapahayag ang kanyang pagmamahal at pag-aalala. Dahil doon, umalis ang matanda at si Chris, at si Albert ay pumunta pa sa gubat. Nang makarating sila sa pangunahing kalsada, pinalibutan sila ni Richard at ng kanyang grupo at hinihiling na malaman kung nasaan si Albert. Tumugon si Chris sa pamamagitan ng pagtiyak sa kanila na si Albert ay ligtas at mabubuhay siya sa natitirang mga araw niya sa kalayaan. Nang biglang sumulpot ang isang sasakyan ng pulis, agad na tumakbo si Richard at ang kanyang mga kasamahan. Pagkatapos ay tinanong ng sheriff ang patutunguhan ni Chris at ng matandang lalaki at nag-aalok na itaboy sila pabalik sa lungsod. Sa susunod na eksena, nakaupo ang dalawa sa labas ng parehong tindahan kung saan nakuha ni Chris ang itlog. Nagpapasalamat siya sa matandang ginoo sa pagligtas sa kanyang kaibigan. Sa sandaling iyon, nagpakita sina John at Carrie at nagtanong kung nasaan si Albert. Bumaling si Chris upang batiin ang matanda pagkatapos ipaalam sa kanila na umalis na si Albert. Pero laking gulat niya, wala na ang matanda. Nalilitong tumingin si Chris sa tindahan at napansin niyang itinaas ng matandang lalaki ang kanyang kamay bago dahan-dahang naglaho. Tinutulungan siya nitong maunawaan na ang matandang lalaki ay talagang isang espiritu na ang pangunahing layunin ay iligtas si Albert. Ang sigaw ni Albert ay umalingawngaw sa kagubatan habang patapos na ang pelikula. Siya ngayon ay ligtas at hindi napipigilan, malayo sa mga problema ng lungsod.